Lubos na nagpasalamat ang mga residente sa Davao del Norte sa ipinamahaging tulong sa kanila ng pamahalaan na pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Yan ang ulat ni Jaira Montes ng PTV Davao.
Umarangkada na rin sa probinsya ng Davao del Norte ang pamamahagi ng tulong ng pamahalaan sa pangunguna mismo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ngayong araw. Ito ay ang distribusyon ng Presidential Assistance to Farmers, Fisherfolks and Families na apektado ng pabago-bagong klima ng panahon. Aabot sa higit 10,000 na benepisyaryo ang labis na ikinatuwa ang personal na pagbisita ng Pangulo sa kanilang probinsya. Lubos ang pasasalamat nila sa naging pagkilos ng gobyerno at sila ay matulungan para may dagdag panggastos sa araw-araw. Gaya na lang ni Janisa na nagtitinda na lang ng balut sa bayan ng Carmen mula nang masira ang kanilang sakahan ng palay sa nagdaan na shear line.
Ang pera po na matanggap namin sa araw na ito, ito po ay pangdagdag sa tuition ng aking anak. Kami po ay lubos na nagpapasalamat sa government na nagbibigay ng ayudang ganito kasi malaki po itong tulong po sa aming pamilya.
Habang ang magsasaka na si Rodolfo mula sa Panabo City, lubos rin ang pasasalamat sa Pangulo.
Salamat po sa kay President Marcos na bigyan kami ng tulong sa kuhan, sa pang-abono at saka pangkuhan din sa bahay, bigas.
Ikinatuwa naman ng provincial government ng Davao del Norte ang naging mabilis na pagtugon ng national government.
Hindi lingid sa ating lahat ang suporta at programa na ibinabahagi at ibinubuhos ng Pangulo dito sa Davao del Norte. Mula sa pagtugon sa mga pangangailangan ng ating mga naging biktima ng pagbaha at iba pang kalamidad, hanggang sa pamamahagi ng Presidential Assistance to Farmers, Fisherfolk and Families o PAFFF, kung saan libo-libong magsasaka, mangingisda at mga pamilyang Davaonon ang makikinabang. Taos puso kaming nagpapasalamat, PBBM.
Sa datos ng Department of Agriculture as of May 21, 2024, aabot sa 9.5 billion pesos ang halaga ng pinsala na dulot ng El Nino sa sektor ng agrikultura. Higit 175,000 na mga magsasaka at mangingisda sa buong bansa ang apektado. Kaya naman minabuti ng pamahalaan na madaliin ang pagbibigay ng tulong sa mga benepisyaryo.
Pagsusumikapan natin na mas lalong madaling panahon ay walang Pilipinong nakalubog sa baha at sa kahirapan. Ito po ang bagong Pilipinas.
Sa panahon ng tagtuyot at tag-ulan, kaagapay niyo kami sa pagbangon tungo sa mas maunlad na buhay. Sa inyong suporta, mga dasal, at patuloy na pagkakaisa, matutupad po natin lahat ng ating pangarap para sa Tagum na magtatagumpay tayo maisulong ang malawakang pagbabago sa buong Mindanao at sa buong Pilipinas.
Kasabay ng nasabing distribusyon ay iginawa din ang mga farming equipment and machineries mula sa mga national agencies gaya ng DA, National Dairy Authority, Philippine Coconut Authority at iba pa para sa mga benepisyaryo mula sa buong Davao Region. Aabot naman ito sa higit 155 million pesos. Mula rito sa PTV Davao, Jaira Mondeza para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.